Pwede pong makabili ng tubig? Panghugas ko lang ng puwet.
Makabili, wala naman tabo.
Hindi, okay na po yung kahit isang galon lang na maliit. Hiramin ko lang po. Kain-kain na kasi ako, walang mataihan dito sa inyo.
Ano, may CR doon.
Gusto ko po sa ano, dito sa mga damuhan.
Ay, sus.
Sariwakwakan na!
La, pwede magtanong? Sabi ginagawa niyo, Lola?
Na idudugsong ng hose.
Host, nagdudugtong po kayo? Bakit po?
Bakit?
Saan po kayo nag-iigib?
Dito.
Dito lang? Tapos binubuhat niyo po?
Mm-mm.
Pwede pong makabili ng tubig? Panghugas ko lang ng puwet.
Makabili, wala naman tabo.
Hindi, okay na po yung kahit isang galon lang na maliit. Hiramin ko lang po. Kain-kain na kasi ako, walang mataihan dito sa inyo.
Ano, may CR doon.
Gusto ko po sa ano, dito sa mga damuhan.
Ay, sus.
Apo, ayun pa lang yung isang ano, hiramin ko lang at bibilhin ko na. Okay lang po, bilhin.
Eh, saan ka man magdudumi?
Yan lang po.
Mm.
Magkano po yan?
Sige na lang.
Po?
Kunin mo na lang.
Babayaran ko din po.
Kakargahan ko na lang mamaya.
May kasama po ba kayo sa bahay niyo, Lola?
Mm-mm.
Ilan po kayo?
Dadalawa lang.
Sinong kasama niyo po?
Yung asawa ko lang.
Wala po kayong anak?
Nasa Baguio sila.
Nasa Baguio po? Thank you po ah. Hiramin ko lang po.
Sige.
Kasi taing-taing na yung puwet ko. May almoranas po kasi ako. Kaya ano, laging natatay.
Ay, ang dami mong alam.
Ah, saan po kayo pwede dito?
Sige na, sige na.
Pwede po kayo sa likod niyo dyan? Tumae?
Ayan lang. Ayun, sa puno ka dumaan.
Baka bawal lang po tumae dyan.
Hindi. Sige na, doon ka na dadaan sa puno na yan. At walang bakod. Dito may bakod.
Sige po. Doon po banda, no?
Mm.
Sige po. Eh di bubuhatin niyo pa po ito sa bahay niyo?
Ha?
Bubuhatin niyo pa sa bahay niyo?
Ay, malapit lang naman, oh.
Eh, binibiro lang kita, Lola. <laughs> Bibilhin ko na lang yan.
Oh, malapit.
Oh. Pang ano nyo, Noche Buena.
Ang laki naman yan.
Bigay po ni Lord.
Ay, thank you, Lord. Thank you din sa inyo.
<laughs> Sige po. Kamusta po bubuhay niyo ni Lolo?
Jesus, kahit ano, pag nagpensyon kami sa senior, pinagkakasya ko lang.
Magkano lang po yun, di ba?
3,000 lang yung 3 buwan.
3,000? So, 1,000 isang buwan. Yun lang po yung pera niyo lagi o binibigyan pa po naman po kayo mga anak niyo?
Mm-mm. Hindi. Sila nagbibigay. Hindi ako.
Nga, binibigyan po kayo ng mga anak niyo.
Mm-mm.
Ah, ilan po ba anak niyo?
Pag na dalawa lang.
Dalawa po. Lahat po nasa Baguio.
Mm-mm.
Hmm.
Kasi may mga pamilya sila.
Nga po.
Ay, talagang salamat talaga.
Ito pa po, Lola, oh.
Ang dami.
Tag 1,000 kayo ni Lolo.
Ah, sige, salamat.
Kasya na yung pang Noche Buena.
Maraming salamat talaga.
Bili po kayo ng ano, Lola, ng handa niyo sa Pasko.
Opo.
Ah, dahil mabait naman po kayo, binigyan niyo ako ng tubig.
Ay, ano ba yan? Tubig lang.
Eh, pang tae po eh. <laughs> Sige po, Lola, ingat po kayo dito ah. Aba, God bless.
Salamat talaga.
Sige po. Aba. Bye-bye. Kaya niyo na yan?
Kaya ko lang.
Sige pa. Sige pa.
Salamat ah.